Natatatag ng mga Surigaonon ang kanilang hiling na palakasin ang serbisyong pangkalusugan sa kanilang lalawigan. Samantala, marami rin sa kanila ang hindi tiwala sa mga pre-election survey na lumalabas ngayon. Ang buong detalye hatid ni Joel Dela Cruz live mula sa Surigao del Norte. Joel, kamusta kayo dyan?
Magandang gabi mga kapartner mula rito sa bayan ng Claver, Surigao del Norte, kung saan isang matinding panawagan ang ipinapaabot ng mga residente para sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan. Nakausap natin ang Provincial President ng PDP Laban sa Surigao del Norte na si Luel Go. Ayon sa kanya, oras na manalo ang Duterte sa Senado ay wala silang ibang hinihiling kundi ang palakasin ang programang pangkalusugan sa kanilang lugar.
Hospitalization lang. Kaya pinagdasal namin lagi yon, pumasok lahat, sila ni Pastor Quiboloy, kasi alam naman natin na kung ano ang pagmamahal nila sa tao. Oh, nakita natin ang plataforma na
Buo ang tiwala ng mga Surigaonon sa kandidatong inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwalaan niya sila na ang senatorial candidates ng PDP Laban ang magdadala ng tunay na pagbabago at kaunlaran sa kanilang lugar at maging sa buong Pilipinas. Hindi nga raw nila pinapansin ang mga naglalabasang survey dahil mahalaga ay alam nila ang katotohanang malakas ang hatak ng suporta para sa mga kandidato ni Tatay Digong.
Actually, sa amin lang dito sa Claver at dito sa Surigao, hindi kami nagbabase sa survey. Kasi alam naman natin na halos tanan, halos lahat ng mga Mindanaoan is maka-Duterte para sa pagbabago uli. Ibalik natin kay Tatay Digong. Nakita natin yung ginawa ni Tatay Digong, gusto natin ibalik yon. Kung sa survey tayo kasi sa survey hindi natin masiguro yan eh. Kasi yung nagsusurvey hindi natin alam kung sinong pinapanigan, di ba?
Nananawagan naman si Go sa taong bayan na bumoto ng tama at gawing makabuluhan ang bawat boto para sa kinabukasan ng mga Pilipino.
Sana pagtulungan natin, malapit na, ilang araw na lang. Kaya nandito ako kumakatok sa puso niyo. Kung naisip niyo ang pamilya niyo, ang mga anak niyo, ang mga apo niyo, ito lang ang sagot sa lahat. Tulungan natin ipangampanya ang ating Duterte, idasal natin sila para sa ating lahat dito sa Pilipinas.
Karagdagang healthcare professional, mas maayos na pasilidad, malinis na tubig at sanitasyon at mas maraming pondo para sa kalusugan. Ilan lamang ito sa mga hiling ng mga Surigaonon para sa Duterte senatorial candidates, lalo na kay Pastor Apollo C. Quiboloy na kilala sa kanyang malasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan muna ang latest updates mula rito sa Claver, Surigao del Norte. Balik sa inyo sa studio, mga kapartner.
Maraming salamat sa iyo, Joel, para sa iyong balita.